Good morning, mga sis! Nako, hindi po kami nagta-time travel. Siguro naninibago kayo dahil iba po ang set namin ngayon. Andito po kami sa LVN Studios kung saan babalikan po natin ang mga pelikula ng mga artistang iniidolo po natin noon hanggang ngayon.
At syempre, di ba, ang mga guest natin ngayon, yung mga tinatawag nating Legends of Philippine Cinema. Yan ang mga makakasama natin, malalaman natin kung paano sila na-discover ni Doña Sisang at kung paano sila pinasikat ng LVN.
Oo, tsaka ano-ano ba yung mga nangyari sa kanila noon, mga tagumpay nila? Ano-ano ba yung mga intriga nung panahong yon?
Aalamin natin yan. At saka syempre, ang mga love teams sa sadyang pinagkakiligan ng ating mga lolo at lola, aalamin natin lahat yan dito lang sa Sis! Hindi pa man nakakapanood si Doña Sisang ng pelikula ay napakalaki na ng interes niya rito. Ito ay ayon sa kanyang anak na si Manuel de Leon. 61 years old na si Doña Sisang nang simulan niya mag-produce para sa LVN at ang una niyang project ay ang Giliw Ko noong 1939. Starring Lila del Sol, Fernando Poe Sr. at Eli Ramos sa direksyon ni Vander Tolosa. Box office hit agad ang pelikulang to at mula sa isa, umabot ito sa 350 movies. Sinong may sabing hindi na makakapangarap ang isang 61 years old na Doña Sisang? O, kaya mo bang mangarap ng ganon?
Makikita ang kaibahan ng mga artista noon kapag siya ay nasa LVN. Paano nga ba nangyari yon? At ano nga ba yung sinasabi nilang screen personality? Hayaan na lang kaya natin sila na mismo ang magkwento.
Hari ng tawag ng tanghalan. Kaya naman nagkaroon ng Maturan series of films noong late 50s. Si Diomedes Maturan po. Ina ni Snooky Serna, Sweet 16 ng pasukin ng LVN. Hit ang kanyang movie na Dugo ng Pantalan noong 1962 at siya ay naging Miss Photography. <laughs> Press Photography!
Press photography!
Mila Ocampo po.
Isa sa LVN's loveliest ladies, bida sa film na Biyaya ng Lupa, Miss Marita Zobel.
Kilala bilang Palos noong 60s, starring role sa Minda Mora at Jimmy Boy, Bernard Bonnin.
Med student na nag-artista, partner po lagi ni Nida Blanca, pangalawang gumawa ng Ibong Adarna for LVN's anniversary, Nestor de Villa.
Paborito raw siya ni Doña Sisang. Partner ni Nestor de Villa, top grosser ang film niya na Batangueña na nagsimula sa isang intriga.
Oh.
Nida Blanca!
Oh. Bago niyo sagutin yung first question namin, gusto namin anong feeling niyo nung naging kayo sa Yung museum, kung saan kayo talagang nag-start.
Yung mga dati niyong suot, nakikita niyo.
Yung mga pictures.
Mga pictures.
Pictures!
Nostalgic.
Nostalgic.
Oo.
There are times ba parang naiiyak pa rin kayo pag parang naluluha kayo pag tinitingnan niyo yung mga still pictures niyo?
Hindi naman naiiyak. Bakit naman naiiyak?
Di ba naluluha?
Kailangan masaya nga eh.
Oo.
Masaya.
Naluluha?
Dahil, alam mo, kamukha ko, ngayon lang ako napunta rito eh.
Parang ano, touch.
Noong napunta akong una, hindi ganito kaganda pa ito.
Ay, this is your first day. Madami, oo.
Pinaganda nga ni Bernard eh.
Ko, hindi ako naiiyak, ni hindi ako natatawa, pero nanghihinayang ako dahil siyempre lumaki na ang katawan ko kaysa noong mga nakikita.
Eh, kamusta naman ang ating waistline?
Oh, yun! Yun! Oh, yun!
Nandiyan dyan, no?
Grabe yung outfit na yun.
Waistline ni Tita Nida.
Oh,
Tsaka, paano niyo nakikip yun?
Kita ko yun ngayon, ah.
Sa kasasayaw siguro yung amin ni Nestor, ano?
itanong mo sa akin, eh, binabalibag ko yan madalas eh. Lalo na yung mga bugi namin, tumbling-tumbling.
So talagang naiitsa niyo talaga siya kasi
<laughs> Iniitsa ko. Sabi ko nga, Nida, huwag kang magpapataba.
Mabigat!
Mabibigatan ako.
Mabigat!
<laughs> mahihirapan.
<laughs> Siyempre.
Ano ba size ng waistline niyo noon at the time?
Ako, 23.
My golly.
23.
Pareho ba tayo?
Marita. Ay,
23 ka rin. <laughs>
21?
21. Tita Mila.
Ako naman, nag-reach ako ng 18. Only because nag-exercise ako.
Grabe! 18?
18.
My God!
Ngayon, bakit?
Ano yun?
21 din ngayon eh.
Si Tita Nida dati daw nag-skates kayo para mapansin daw kayo dito sa ano, sa LVN. Anong kwento doon? Kwento niyo naman sa amin yun.
Ah, hindi. Kasi maraming mga direktor na nagagalit sa akin.
Hindi skates?
Kadalasan yung assistant director nila, napapagod ng kahahanap sa akin. Kasi naka-costume ako. Yung halimbawa, yung costume movie namin, Venus o kaya Prinsipe Amante. Baguhan pa lang ako noon eh. Pero naka-roller skates ako sa loob. Tapos pag sinabi ng, ay gusto ko mag-roller skates, ano?
Bakit? Why? Okay, fine.
Oh, okay, fine.
Okay, fine. Okay.
Eh, ngayon, pagka sinabi ng direktor ng cut, pag narinig ko na yung cut, nawawala na ako. So, hanap sila ng hanap.
Saan kayo pumupunta?
Eh, di nagro-roller skates ako.
<laughs> Ang saya.
O kaya, makikita nila ako, kumakain na ako sa kantin. Ganon.
Pero naka-roller skates ka pa rin.
Kinagagalitan ako. Oo.